PBB Gen 11 Big Winner na si Fyang Smith pinagkaguluhan sa Araneta City. Narito at panoorin ang detalye. Dinumog ng maraming tao at taga-suporta ang PBB Big Winner na si Fyang Smith. Kasama ni Fyang ang ex-housemate para sa Christmas Tree Lightning. Na-overwhelmed si Fyang at Jarren at halos maiyak itong si Fyang sa sobrang tuwa at saya nang makita niya na maraming tao ang nanunood sa kanya sa mall. Maraming nagsasabi na napakaganda ni Fyang at bagay na bagay si Fyang at Jarren. Napakaganda ni Fyang ngayong gabi sa kanyang suot na pulang dress. Grabe ang dami ng tao na pumunta sa mall para sa Christmas tree lighting at para makita ang PBB Big Winner na si Fyang Smith. At narito ang iba pang mga larawan ni Fyang at Jarren sa Christmas tree lighting sa Araneta City.